Welcome to online learning! Magandang araw mga bata! Welcome sa ating online learning. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng abakada. Kung ganon, makinig kayong mabuti mga bata. A, E, I, O, U. Kayo naman mga bata. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Kayo naman mga bata. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Kayo naman mga bata. Da, De, Di, Do, Du. Kayo naman mga bata. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Kayo naman mga bata. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Kayo naman mga bata. La, Le, Li, Lo, Lu. Kayo naman mga bata. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Kayo naman mga bata. Na, Ne, Ni, No, Nu. Kayo naman mga bata. Nga, Nge, Ngi, Ngo, Ngu. Kayo naman mga bata. Pa, Pe, Pi, Po, Pu. Kayo naman mga bata.
Ra, re, ri, ro, ru. Kayo naman mga bata. Sa, se, si, so, su. Kayo naman mga bata. Ta, te, ti, to, tu. Kayo naman mga bata. Wa, we, wi, wo, wu. Kayo naman mga bata. Ya, ye, yi, yo, yu. Kayo naman mga bata. Good job mga bata! Natapos na rin natin ang ating pag-aaral ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Salamat sa pakikinig. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo palagi sa ating bagong aralin. Magkita tayong muli sa mga susunod pa natin na aralin mga bata. Magandang araw!